Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ating weather update. Ngayong araw, makakaasa pa rin ng mga kalat-kalat na pag-ulan at may kasamang thunderstorm sa Palawan at ganoon din po sa Zamboanga Peninsula. Dahil po yan sa Southwest Monsoon o habagat. Sa lalabing bahagi ng bansa kasama Metro Manila, inaasahan pa rin natin ang mga isolated na pag-ulan dahil pa rin sa thunderstorm. Inyo mapapansin ang isang kumpulan ng mga kaulapan sa may bandang east of Mindanao ay posible mong may mabuong low pressure area. At sa magiging lagay na panahon bukas, patuloy pa rin ang epekto ng Southwest Monsoon sa kanlurang bahagi ng bansa. Kaya sa Palawan, patuloy pa rin na magiging maulap ang kalangitan at may kasamang kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Sa lalabing bahagi ng Luzon, kasama ang Metro Manila, bukas po fair weather po tayo kung saan ay uh, makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Pero may tsansa pa rin ng mga sandaling o biglaang buhos na ulan. Sa Visayas at Mindanao, dahil pa rin sa habagat, ay itong Western na Visayas at yung Zamboanga Peninsula ay magiging maulap ang papawirin at inaasahan pa rin natin ang mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Samantala, ang lalabing bahagi ng Visayas at ganoon din sa Mindanao, fair weather po tayo, maliban sa mga localized thunderstorm. As a weather outlook, uh, sa araw ng uh, Martes at sa Miyerkules, dahil pa rin sa habagat, ay magiging maulap ang kalangitan na may kasamang uh, kalat-kalat ng pag-ulan at thunderstorm sa Metro Manila. Pero pagdating ng uh, Huwebes, muli po gaganda ang panahon, maliban lang po sa mga pulo-pulong pag-ulan. Sa Legazpi City, sa araw ng uh, Miyerkules ay uh, maulap ang kalangitan at may tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Sa ibang lugar, sa loob ng tatlong araw, fair weather po tayo, maliban sa mga localized thunderstorm. Ang araw lulubog sa ganap na six sixteen ng hapon. Bukas, ang araw sisikat sa ganap na five forty-three ng umaga.